Sa pagpapatuloy po ng usapin sa mga aksyon at programa ng mga sangay ng gobyerno, alamin po natin ang mga hakbang na ginagawa ng N A P C Workers in Informal Sectoral Council para labanan po ang kahirapan na kinakaharap po ng ating mga kababayan. Dito pa rin sa National Anti-Poverty Commission Aksyon Laban sa Kahirapan. At makakakwentuhan po natin ngayon dito sa ating programa si Miz Prime Jardeleza, Council Member ng Workers in the Informal Sector Council ng National Anti-Poverty Commission para talakayin po yung mga programang ipinatutupad para sa informal workers sector sa bansa. Miz Prime, magandang umaga po sa inyo.
Good morning din, Miss Diane. Magandang umaga po sa inyo.
Alright, siguro simulan po natin yung ating pag-uusap na ito. Sino-sino po ba yung mga kabilang dito sa tinatawag nating mga manggagawang informal, ma'am?
Ah, okay. Oh. Ah, ang mga manggagawang informal, mayroon siyang anim na mga tinatawag natin na subsectors, no?
Mm. Okay.
Sa informal economy. Hindi lang sa sector, kundi eka- ekonomiya kasi malawak na yun, malawak na siya.
Mm-mm.
Ah, una-una, itong mga manggagawa sa bahay na tinatawag natin mga home workers or home-based workers, no?
Okay. Mm-mm.
Pangalawa, yung mga maliliit na ah, transport sa transport ano workers, no, na sa mga maliliit na mga sasakyan pandagat o kaya pang ano panglupa, no, mga bangka-bangka natin kung sa ano siya, kung sa sea, sea-based, at saka yung land-based natin itong mga toda, mga padyak-padyak, mga tricycle, no, at saka yung mga maliliit na mga jeepney-jeepney, mga habal-habal, ganyan.
Oh. Mm-mm. Okay. Mm-mm. Mm-mm. Mm-hmm.
Hindi siya, wala siya sa malalaking bus companies. Hindi, hindi yon ang mga manggagawang informal, no, na tinatawag natin.
Opo.
Yung pangatlo, yung mga maliliit na mga manininda.
Okay.
Either ambulant, yung may mga naglalakad-lakad, no? Sa tal- o kaya may maliit na talipapa or may meron siyang uh, bila-bilao sa <laughs> harapan ng bahay niya.
Okay, sa palengke, yung mga nasa palengke, okay.
<laughs> Oo, oo, yung mga ganyan, no? Na wala siyang, ano, um, tawag dito, decide na place talaga na kung saan siya magtitinda, no? Naglalako-lako, yung mga ganyan.
Mm-hmm.
Ang, ang pang-apat po, yung mga non-corporate construction workers.
Mm-mm.
Sila yung mga manggagawa sa construction na maliliit, na hindi siya nasa kumpanya na malalaki tulad ng mga D M C I, mga hindi sila, yung maliliit lang na kung may mga pagawain sa isang community o sa isang lugar, sila yung mga nagsiservice na sa construction, mga mason, mga karpintero, mga laborer, o kaya mga uh, hindi naman professionals na mga electricians, mga plumbers, ganyan, no?
Opo. Mm-mm. Mm-mm. Opo.
Sila yung mga nabilong sa non-corporate construction workers, no?
Okay.
Saka itong mga nasa service, small service sectors na tinatawag natin na mga on-call na mga labandera, mga manicurista,
Oh.
Ang dami ninyong kabilang ano sa sa sektor na ito.
Yung, <laughs> opo. Oo, anim.
Kaya talagang kaya talagang dapat tingnan natin ano yung mga programang ipinatutupad para sa kanila.
Anim yun po. Oo.
Now I understand, ano, Miss Prime, itong mga issue na kinakaharap ng mga manggagawang informal ay pinag-uusapan rin ano, in a global scale.
Ah, yes, yes.
In fact, ito pong nangyaring ASEAN Sustainable Development um, Goals, ano, na itong forum, I understand, ano, Social Solidarity Economic mm. Forum twenty twenty-five.
Oo.
Ito po ay ginanap kamakailan sa Malaysia.
Ah.
At kayo po ay dumalo po rito, ano, kamusta po ang nangyaring uh, pag-uusap at ano po ang pinakalayunin po ng forum na ito?
Oo. Yung ASEAN Solidarity Economy na Forum twenty twenty-five na ginanap sa ano sa Kuala Lumpur sa Malaysia. Parang ito siya yung, kasi di ba mayroon tayong ten member states ng ASEAN.
Opo.
So nag-uusap-usap sila doon taon-taon kung paano makikipag-collaborate, makikipagtulungan, makikipag-ugnayan. At uh, yung dinadala doon hindi lamang yung uh, mga ahensya ng gobyerno, kundi mga private sectors, mga nasa academe, mga N G Os, civil society organizations, no?
Mm.
At saka mga U N, U N uh, bodies na international and regional bodies.
Mm-hmm.
At doon pinag-uusapan nila na kung ano yung ma, ang magiging kooperasyon nila sa bawat isa, nitong mga nabanggit na mga ano na to, na mga stakeholders na tinatawag natin, para makatulong doon sa kanilang mga constituents sa bawat sa bawat bansa, lalo na yung mga mahihirap. So this year, yung uh, ASEAN na S D G, kasi sasagutin niya dapat yung social development goals,
Opo.
no? Uh, sa pamamagitan ng pagbuo ng uh, pag-practice ng social solidarity economy, no?
Okay. So talking about that, ano, yung pong social um, solidarity economy, ano, as na, ito isang alternative na system, ano, can you tell us more about this pong S S E na ito at papaano po natin ito ina-apply dito po sa ating bansa, Miss Prime?
Yeah, yeah. Oo. Mm-mm. Oo, oo. So bali yung ang uh, tinatawag na S S E, siya yung alternatibo na ano na ekonomiyang sistema, e- ecosystem siya, no, na nakabatay sa mga prinsipyo ng uh, pagtutulungan, no, kooperasyon, no, uh, pagkapantay pagkapantay-pantay at uh, uh, pagpapanatili na ang layunin nito ay magdudulot ng positibong epekto sa lipunan at sa kapaligiran, no?
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na ang layunin nito ay uh, sa halip na itataguyod ang kompetisyon Kasi pagka may business ka, kompeten- kompetensya, hindi ka matatalo ka doon.
Mm-hmm.
So imbes na kukum, ma- makipagkompetensya ka, kaya ang, ang, uh, prinsipyo ng social solidarity economy ay collaboration, no?
Okay.
Pagtutulungan, no? Hindi pag, hindi pakikipagkompetensya. At hindi siya katulad ng tradisyonal na, na kapitalistang ekonomiya. Ang, ang, ang uh, social solidarity economy ay nakatuon sa mga pangangailangan ng komunidad at sa pagkakaroon ng pantay-pantay na pamamahagi ng yaman na but, galing doon sa kanilang mga maliliit na mga negosyo.
Mm-hmm, mm-hmm. Okay.
So, uh, doon siya nakapokus o nakatuon siya sa people, sa planet, over profit, no? At makikita mo yung uh, prosperity at kapayapaan and peace. Uh, five P's ang sinasagot ng social solidarity economy, no? Na may social mission siya, na mangalaga sa kapaligir, kapaligiran, alagaan yung mga tao na magkaroon ng social protection at iba pa, no, ng mga pangangailangan para mabuhay.
Okay.
Ganon po yung uh, prinsipyo ng uh, framework ng social solidarity economy.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, Miss Prime, pag-usapan naman natin itong uh, institutional arrangement and management, ano?
Apo.
Kasi nagkaroon ng isang working group discussion, ano, kung saan naging moderator dito ang NAPC, ano. So, p- pwede pong pakipaliwanag po sa amin, ano, ano po itong institutional arrangement and management at uh, paano po nakatutugon po ang konseptong ito, ano, sa pangangailangan po ng mga manggagawang informal?
Uh, isa dito sa naimbita kasi yung aming ano, secretary at the same time lead convenor na si Secretary Lope B. Santos, na imbitahan siya at ang uh, nag-moderate siya sa isang uh, workshop on uh, institutional ano uh, development and management, no?
Mm-hmm.
So dito, uh, ini-encourage niya ang bawat member states, no? At mga dumalo doon sa ano na yon, sa uh, forum na yon, na kailangan pagtuunan din ng pansin, no? Na magkaroon talaga ng collaboration between government and other multi-stakeholders, no, na nabanggit ko kanina, na maka ifo-focus niya sa grassroots, no, sa mga mga informal workers, no, sa bawat bansa, kasi ang ang informal sector ay kalat yan eh, pang pangdaigdig.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, so na magkaroon ng pag-aaral sa kanila, maturuan sila tungkol sa pagninegosyo, maliliit na mga pagninegosyo, at maprovidean sila ng mga uh, gamit, mga production uh, materials nila, no? At ma- ma-secure yung kanilang mga pangangailangan para sa paglago ng ekonomiya din. Maka, makabahagi din sila sa paglago ng ekonomiya ng bansa.
Okay. Mang panghuli na lang, Miss Prime, ano? Ano yung mga isinusulong pa ng inyong konseho para sa ikabubuti ng mga manggagawang informal at ano-ano kaya yung mga ahensya ng gobyerno and even L G U na po pwede pong magtulong-tulungan, ano, yung tinatawag nating convergence para mas mapalakas pa natin yung uh, mga manggagawang informal at makapacitate po natin sila.
Oo. Uh, sa sektor namin, sa workers in the informal sector, ay isinusulong namin na magkaroon sana ng batas, no, na magpoprotekta para sa manggagawang informal, no? So, isa doon sa inilal- inilalabi namin na magkaroon sana mapasa ang Magna Carta of Workers in the Informal Economy dahil isa siyang komprehensibong uh, batas na sandigan sana, no, na para sa proteksyon ng mga manggagawang informal. Uh, ang sinusulong pa namin na uh, para sa kagalingan ng mga informal workers ay yung ma- magkaroon ng uh, formal na pagkilala at yung galing sila sa mga gilid-gilid, no, sa kanilang pagninegosyo na sinasabi natin na uh, informal, eh, magta-transition sana tungo sa pag-formalize ng kanilang mga enterprises para maklaim nila yung kanilang karapatan, kasi kung hindi ka kilala ng mm, pamahalaan, hindi ka rin maka-access ng mga programa at serbisyo ng pamahalaan.
Opo. Mm. Opo.
So, kailangan both ang responsibility mo bilang mamamayan, bilang mga maliliit na mga nagninegosyo, at yung pagkuha ng uh, mga programa at serbisyo ng gobyerno, ay nandyan yung pamahalaan para tumulong.
Mm.
Pero kung uh, isa lang ang makukuha mo doon, ng pakinabang lang, na hindi mo ginagampanan yung iyong tungkulin, no?
Opo.
Eh, hindi mo rin makakamit yun. Yun yung aming mga paniniwala sa sektor.
Okay. Well, looking forward po tayo na sana ay uh, maisabatas, ano, itong matagal-tagal nyo na pong inilalabi at ipinaglalaban ng Magna Carta para po sa mga manggagawang informal.
Yes po.
Well, Miss Prime, maraming salamat po ha sa pagbahagi po ng inyo pong mga, uh, mga ginagawa at hakbang ano, ng inyong konseho para po sa mga manggagawang informal.
Salamat din po.
Muli nakapanayam po natin si Miss Prime Jardeleza. Siya po ay council member ng Workers in the Informal Sector Council ng National Anti-Poverty Commission. Ay patuloy po nating suportahan na ang kanilang programa at samahan niyo po kami, Miss Prime, sabay tayo na umaksyon laban sa kahirapan.
Maraming salamat po, Miss Diane.
Ayan, marami pong salamat, Miss Prime. At sa ating pong mga ka-R S P, huwag po kayong alis dahil balitaan na po sa pagbabalik ng Rise and Shine Pilipinas.